Good morning, uh, Aljo. Good morning sa ating mga tagapakinig.
Opo, may kumakalat po ngayon na balita sa social media na ang inyo daw uh, may bahay, sir, ay uh, independent uh, director na isang insurance company na konektado naman sa pamilya Discaya. Ano po yung masasabi, sir?
Sinong konektado?
Ang inyo pong may bahay, misis nyo po.
Paano, paano na maging konektado ang asawa ko sa Discaya?
Oo, link daw sa insurance firm tied to Discaya Projects.
Paano? Ano ba, balita ba yan o chismis?
Na, na ba, na ba, na, na, nasa ano ito, sir, eh, nasa social media na, pati na nabalita yata sa Bilyonaryo Channel. Opo, opo.
Oo, yung mga bayarang channels yan eh.
Aha.
Mga bayarang media.
<laughs> Opo. <laughs> Ano po masasabi niyo doon, sir?
Dapat, Aljo, sabihin mo, mag-research sila ng konti para malaman nila ano yung independent director sa isang kumpanya.
Opo, go ahead. Opo.
Ang isang independent director, hindi siya, wala siyang pagmimay-ari doon sa kumpanya. Wala siyang kinalaman sa management at wala siyang uh, kamag-anak sa mga shareholders.
Mhm.
Yun ang magiging quality para maging uh, independent director. Kapag hindi ganon ang uh, katangian mo, hindi ka tatanggapin na independent director. Yan ay isang ayon sa Insurance Code of the Philippines. Kaya makikita mo, ang asawa ko wala siyang pagmamay-ari, wala siyang connection sa management, wala siyang kakilala o kamag-anak sa mga, uh, kakilala siguro, pero wala, wala siyang uh, relation sa mga shareholders.
Mhm. Mhm.
Ang tungkulin niya ay yung nilalaman lang ng batas na to protect the minority shareholders at saka kung uh, pinag, pinag-uusapan nila yung governance, paminsan-minsan siguro nakakapag-contribute siya.
Mhm.
Ngayon, kung halimbawa yung mga Discaya o iba pang mga contractors ay kumuha ng serbisyo ng mga insurance na nagkataon siya ay isa sa mga independent directors, ano namang kinalamanan ng asawa ko ron? Pati nga mga sasakyan nag-a-apply sa ano eh, sa insurance ng uh, o baka naman yung mga sasakyan ninyo eh na-cover din ng mga insurance na kung saan ay yun nga baka ano mga ano bang pangalan ng insurance daw?
Stronghold Insurance.
O yan, baka baka yung mga sasakyan ninyo kinover ng Stronghold.
Opo.
O masama ba yun?
Mm, opo. Ito lang po yung...
Lahat na lang, lahat na lang hahanapin ng mga taong yan para siraan lang ako sapagkat nakikita naman ninyo, ako na lang yata ang gusto na magsabi ng direksyon kung saan dapat papunta yung flood control uh, issues na ito. Meron silang kinatatakutan na isang tao na hindi nila mabanggit-banggit. Yun lang isipin nilang banggitin yung pangalan, nanginginig silang lahat, takot na takot.
Mhm. Mhm.
O yan, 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 yan ganyan sila. Ngayon, kapag ka Mga congressmen eh, dapat napatawag. Ayaw nilang ipatawag ang mga congressmen. Takot na takot sila.
Opo.
Napapansin nyo siguro.
Mm-hmm. Opo. Okay. Ah, may iba po ako, Senator uh, Marcoleta. Ang sabi po ni uh, Senator Lacson ay paubayan na sa Manila R T C yung pag-imbestiga sa opo, sa kontrobersyal na affidavit ng surprise witness nyo po.
Bakit naman? Bakit, bakit naman?
Ano ang inyong masasabi?
Hindi ba, hindi ba siya, hindi ba siya interesado na ipatawag yung notaryo kung bakit niya sinasabi na hindi siya ang uh, may-ari ng uh, signature halimbawa?
Aha.
Hindi ba siya interesado na malaman ang katotohanan? Pati pamamahala niya doon. E, eh, tinitira nila yung credibility ng witness sa pamamagitan ng notaryo. Eh. Humarap na nga sa kanila. Hindi pa sila bumilib. Pinagtatanong nga eh.
Mm-hmm.
Ang totoo niyan, kahit walang notaryo yun, eh, pwede na yun eh. Oh, ngayon, para lang magkaroon ng butas, para lang pasamain yung kredibilidad ng tao, ayun, pati notaryo, eh, tawagin mo yung nagnotaryo para malaman natin kung bakit niya dinideny yun. Ang totoo niyan, halos lahat ng nagnunotaryo rito, hindi naman sila yung pumipirma talaga eh.
Mm-hmm.
Yung mga staff nila, mga sekretarya nila eh.
Opo.
Ipakikita ko sa kanila, oh, kung tawagin niya lamang, ah, ba't tayo niyang tawagin?
Opo. Kasi ang giit ni Senator Lacson, kung ang komite ay kikilos patungkol sa mga isyu kaugnay ng notarization, sabi niya, gaya ng pagsabina ng notarial register ng abogado, ang pirma ay lumitaw sa affidavit ni Guteza, malilihis daw ang takbo ng pagdinig.
Eh siya ang naglihis nun eh, di ba? Pinag, pinag, uh, pinagdiskitahan nila yung notaryo. Sino ang naglihis? Di sila. Sana kung nagkasya na lang siya, nung sumumpa yung tao sa harap nila, pinagtatanong naman nila, sumumpa din siya doon, bakit kailangan mo pang pag-usapan ng notaryo? So, kailangan nilang gumawa ng paraan para ilihis talaga. Sinasadya nila silang naglilihis. Ngayon, tinawag niya yung notaryo, pagkatapos ayaw niyang puntahan. O, sino nagpasimula, hindi ba siya?
Opo. Okay. Ano po ang aasahan naman ng taong bayan sa mga susunod pang pagdinig dyan po sa Senate Blue Ribbon Committee? Kayo po ay pupunta, Senator Marcoleta.
Tanong mo sa kanila sapagkat ang tao parang wala nang maasahan, sapagkat kung saan papunta dapat, yung dapat puntahan, nililisya nila. Siya na rin ang nagsabi eh. Nalilisya na, sabi gano'n eh. Nagsalita na yung pinakamatapang na testigo na nakita natin. Gusto pa nilang i-discredit. Bahala ng taong bayan na humusga dyan, Aljo.
Opo, okay. Sa pangkalahatan na lang po, ah... Uh, Senator Marcoleta, na binibira ho kayo. Oo, meron ho talagang mga taong nais kayong siraan. Mensahe na lang po sa pangkalahatan, Senator Marcoleta.
Walang problema sa akin yon. Ang taong bayan matalino. Lahat ng ginagawa nilang yan ay uh, panglihis sa katuwiran, panglihis kung saan ang direksyon dapat. Ang gusto nilang siraan, yung mga taong gustong makita kung saan papunta at kung sino may kagagawa nitong flood control na ito. Lahat ng paraan gusto nilang gawin para ilihis nila. Para sa ganun, i-cover up nila yung mga taong kinatatakutan nila. Ang taong bayan, nahalata na silang lahat. Tingnan mo yung social media, halos putok na. Wala nang naniniwala dyan sa pagdinig dyan sa Blue Ribbon Committee. Kung ganyan lang ang kanilang mga pamamaraan para isiwalat talaga ang totoo. Merong, meron talagang deliberate, meron deliberate na uh, pamamaraan ng ginagawa nila para ilihis, para ilayo sa mga taong dapat tuntunin ng investigasyon.
Mm-hmm. Opo, pwede ko ba mahabol itong tanong, uh, Senator Marcoleta, hindi pa daw maituturing na state witness ang mag-asawang Discaya, bagamat ito'y uh, kinumpirma na ng D O J, protected witness sa mga ito.
Nasa sa kanila yon sapagkat namimili sila ng witnesses. Pati nga yung pagpunta ng D O J sa hearing namin, nagkalabo-labo na. Nagkahasama na yung balat sa tinalupan. Hindi na tamang pagdinig yan. Saan ka nakakita na kapag nag, nag, nagdidinig kami, dinidinig namin ang, ang, ang mga witnesses, bigla na lamang uh, po darating si uh, Secretary Remulla, kukunin niya yung uh, kukunin niya yung uh, witness, pagkatapos ibabalik niya, meron na siyang ibang supplemental affidavit. Hindi na yan ang tamang pagdinig in aid of legislation.
Maraming maraming salamat po sa inyong panahon, Senator Rodante Marcoleta. Magandang umaga po.
Salamat po, salamat po.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa D Z X L.